Hello ka-umami! Papaya salad na naman ang aking cravings today, kaya ipapakita ko sa inyo ang isa pang version ng paggawa ko nito. At meron nga po akong nadiskubre na bagong brand nitong napakasarap na bagoong. Ito po yung ginagamit ng mga Thai sa kanilang mga fresh at mga hilaw na gulay sa kanilang salad. Dinadagdagan din ng patis at itong palm sugar. Babalatan natin ang fresh papaya at tatadtarin. So ganito po yung traditional way ng mga taga-Thailand sa pagtadtad ng kanilang papaya gamit lamang ang kutsilyo. Pero sa ngayon ay marami na ring iba't iba at napakaraming paraan katulad ng mga peeler na merong iba't ibang shape, hugis, at yung nipis naman ng pagkaka-slice ng papaya ay depende na rin sa mga tao. Apat na butil lamang ng bawang ang una nating didikdikin gamit ang mortar and pestle at limang sili. So itong limang sili na ito ay slight pa lang po yung anghang para sa kanila. Mostly sampung sili na ang pinakamababa. Nagdagdag na tayo ng palm sugar, kaunti lang, pambalanse lang sa alat ng ating bagoong mamaya at asim nung ilalagay nating lime. Ito naman ay fresh na talong, hiniwa ko lang at dinikdik at mamaya maglalagay pa ulit tayo. Sinamahan ko naman ng dalawang kamatis, fresh din at didikdikin natin ng ganyan para magkaroon lamang ng lasa o katas yung ating bagoong mamaya. At naglagay na muna ako ng kaunting papaya din na isasama sa ating mga dinikdik. Naglagay ako ng vetsin na hindi nawawala sa mga salad ng mga Thai, patis at itong bagoong. Ito pong kanilang bagoong ay hindi kasing alat ng bagoong natin. Nagtataka siguro kayo bakit ang dami kong inilagay. So ito po ay timplado na. Meron na silang mga inilalagay para bumango, luminamnam at sumarap. So hindi siya ganun kaalat. Kaya naglagay pa tayo ng kaunting patis kanina. Inilagay ko na yung mga natitira pang papaya at yung kanilang Thai lime na isinama ko na rin yung balat dahil mamaya napakasarap sipsipin yan at pambalanse na rin. Pwede pa natin iyon pigaan mamaya kapag kinulang pa yung asim. Ready na, di ba? Napakabilis lang at tingnan nyo naman, napakasarap ng itsura. Dinagdagan ko pa ng hilaw na talong dahil masarap yan. Kagat-kagatin mamaya at kainan na!
Ang sarap. Kulang pa yung asim. Yan po yung purpose, kaya sinasama pa rin balat. Para kapag kinulang sa asim, pwede pa nating pigain. At napaka-crunchy ng ating papaya. Mm. Best with chicharon. Mm. Mm, sarap. Mm. Hilaw na talong. Mm.
Mm. Mm. Hindi po siya ganun kaanghang dahil apat na sili lang yung nilagay natin. Mm. Ganyan po yung talong mga kaumami. Mura pa siya, wala pa siya halos buto. Mm. At meron pa po sana itong ini, uh, hilaw na sitaw. Kaso wala kaming nabili. Mm. Mm. Ang sarap. Diba? Napakadali lang pong gayahin. Kung bagoong natin ang gagamitin nyo po ay maalat yung bagoong natin, tansyahin nyo na lang. Or you can use purong patis. Dahil meron ding mga iba't ibang klase ng somtam na ginagamitan lang ng patis para sa mga ayaw ng bagoong. Ito po kasi ay timplado na. Hindi siya ganun kaalat. Pwede siyang higup-higupin, napakabango, malinamnam na parang manamis-namis siya. Ang galing ng timpla nila. Mm. Iba pa yung bagoong nila na ginagamit naman nila sa mga kanilang mga parang dinengdeng at pinakbet. Mm. Mm. Pero hindi ko po ito mauubos. <laughs> Kapag isang serving lang gagawin nyo, uh, kaunti nya, kauntian nyo lang po yung papaya. Mm. Ang sarap ng hilaw na papaya, manamis-namis, na lasang-lasa mo yung flavor ng papaya. Mm. Mm. Mura pa po yung kanilang mga talong. Mm. At dito, pwedeng ipares kahit na anong klase ng chicharon o mga tawag dito, lechon kawali, mga inasal, ganyan. Pwedeng pwede. At hindi po ito inuulam ka umami. Pangpapak lang po talaga siya. Or side dish. Mm. Sarap.
Mm. Nasa gilid po ako ng mesa. Dahil natapon po yung patis ko kanina natumba, hindi ko natakpan. Andiyan po po siya. Nasa mesa pa po yung kalat. Kakain muna ako kako dahil yung papaya po kapag nababad sa maalat ay nagtutubig na siya at naglalantutay na. So hindi na siya magiging crispy at tatabang yung ating tinimplang sauce. So kapag gagawa po kayo, kailangan kainin nyo agad. Mm. Po, masimsi.
ทำไมไม่ ทำไมไม่ใส่นั่นปู
Diyan ang aking asawa. Magmaysot lawa.
อะไรไม่สด
Apo. Ang hirap tigilan ka, umami. Mm. Masimsi pa nga. I almost finished.
อืม
Diyan na po ang ating bisita. Ang say hi.
Hi
<laughs> There, bagoong saw masarap.
เหรอ
Mm. You forgot the fresh string bean.
อืม
Step.
อืมอร่อย จริง
Ah, chicharon. Ang anghang pala.
อืม อร่อย
<laughs> No? Tignan mo niya magka-umami. Muntik kong naubos. Mm.
เฮ้ย ปลาร้าอร่อยจริงเนาะ
Mm. Mm. We need to buy more.
อืม
First time po namin ma-discover ang brand na ito. Mm. Ah. Sabi ko busog na ako pero nakikiagaw pa. Mm.
ครับ
Don't have chair. Diba? Kuhang-kuha na ang ating timpla.
อืม
<laughs> You want to sit? <laughs> Mm. If have ขนมจีน อร่อยมาก Yung po aming rice noodle na laging kinakain.
อืม
Pag meron yon.
ปลาร้าอร่อยว่ะ
Mm.
อืม
Hinihigop-higop. Dahil hindi po siya maalat. May kem. May kem, no?
อืม
Ken the soup. <laughs> Mm. Mm. Ah, shit.
เดี๋ยวเดี๋ยวไปละบ๊ายบาย
<laughs> Mm. Ayan. Muntik nating naubos. Ang sarap po niya kaumami. Pwede siyang papakpapakin. Mm. So sana ay nagka-idea na naman kayo kung paano gumawa nitong napakasarap na papaya salad ng Thailand. Ayan, meron pa akong natitira para bukas. At kung nagustuhan niyo pong video, please share. Baka ikaw naman ang susunod na mapadalhan natin ng pasasalamat. one K pasasalamat at five K sa darating na Pasko. Baka ikaw po ang isa sa mapili. Kaya keep on sharing po sa mga nagugustuhan yung video. <laughs> I thought your videos.
แซ่บ Hi.
Thank you for watching. <laughs> Alright, di ano.
อืม